Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, armas at pampasabog ng NPA nasabat sa Camarines Norte. Witness laban kay Pastor Apollo Quiboloy na kumambyo at iginiit na binayaran siya ng 1 million pesos ni Senator Risa Hontiveros kakasuhan. Coastal Defense Readiness sa Ilocos Norte pinalakas pa ng Philippine Marine Corps.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Narecover ng tropa ng gobyerno ang malaking imbakan ng armas at pampasabog sa Barangay Tamisan, Jose Panganiban, Camarines Norte kamakailan. Bunga ito ng pagsuko ng dating rebelde na si alias Gab ng Komiteng Larangang Gerilya 1, Sub-Regional Committee 1, Bicol Regional Party Committee na nagbigay ng impormasyon at nagsauli ng M16 rifle. Pinangunahan ng 16th Infantry Battalion ang operasyon kasama ang PNP, SAF at lokal na pulisya. Nasamsam ang dalawang M16A1, mahigit 3,300 na bala, pampasabog, ammonium nitrate, electronic items at subbersibong dokumento. Hinikayat ng militar ang mga natitirang rebelde na sumuko at makinabang sa ECLIP at National Amnesty Program. Maghahain ang kampo ni Senator Risa Hontiveros ng reklamo sa National Bureau of Investigation o NBI laban sa mga taong nasa likod ng kumakalat na video ng isang nagpakilalang si Michael Maurilio o alias Rene na nooy tumestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa isang press conference ngayong araw, pinabulaanan ni Hontiveros ang mga paratang ni Maurilio na bayad umano siya ng senadora para magsinungaling laban kina Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Senate Committee na pinamumunuan ng senadora. Base sa mga inilabas na resibo o emails na pinadala sa opisina ni Hontiveros, iginiit ng mambabatas na si Maurilio ang paulit-ulit na lumapit sa kanyang tanggapan para tumestigo sa pagdinig. Hindi rin umano totoo na nagbigay sila ng 1 million pesos kay Maurilio. Katunayan, siya pa mismo ang nanghingi ng pera sa kanila pambili ng laptop, bagay na hindi nila pinagbigyan bilang bahagi ng polisiya pagdating sa witnesses. Bago pa kumalat ang video, una na umanong nagsuplong si Maurilio sa opisina ng senadora na kinidnap daw ito at tinatakot ng Kingdom, na agad naman nilang idinulog sa pulisya sa Davao. Pinalakas pa ng Philippine Marine Corps ang kahandaan nito matapos ang Archipelagic Coastal Defense Preparedness Exercise o APEX Acero 425 mula June 17 hanggang 29, 2025 sa Badoc, Currimao, Pasuquin at Burgos sa lalawigan ng Ilocos Norte. Layunin ng unilateral exercise na paigtingin pa ang kakayahan at kooperasyon ng mga unit sa Coastal Defense, kasama ang 4th Marine Brigade at Marine Battalion Landing Team 8. Kabilang sa mga kritikal na aktibidad ang seaport at airport seizure, camp retake, counter-landing sa beach at live fire exercises. Lumahok din ang mga estudyante ng Marine Corps Force Development Center bilang bahagi ng kanilang field training.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.